Ayan guys, matutulog na kami. Tingnan mo yung mga alaga ko. Ayan, nandyan sila. Lapit dito sa akin. Gusto nila rito pag natutulog kasi ako. Diyan sila pwesto para nakikita nila ako. Good night, Pounds! Good night, naughty girl. Good night, Jethro. Ay, good night na. Antok na kayo? O, sina. Tulog na dyan, tulog na. Ay, nakaunan pa yan, guys. Oh, nakaunan dun sa <laughs> may ano, puwit nung isa. Ayan, tumayo tong isa. Ayan, dito, ayan ang higaan nila dyan pag natutulog na. Ayan, bumangon pa. Tulog na! Tulog, matutulog na ako. Sige na, tulog na. Ay, tingnan mo nga, tulog na tulog yung isa. Ay, mabuti pa to si Jethro, oh. Natulog na ng maayos. Ito naman kasi, gumising pa, oh. Ayan, oh. Sleep na. Sleep na doon. May sinisipon pa naman ngayon yan. Uso kasi ang sipon ngayon. Naantok na, ayaw pang matulog. Antok na yun. Ayaw pang matulog na itong mga babies na to. Yan pa sila sa may dulo niyan. Sleep na kayo, sleep na. Oras na, oh. Tingnan nyo yun, oh. Isa, oh. Sarap na ng tulog. Tapos kayo, bumangon pa. Yan, sarap na ng tulog nyo kanina. <laughs> O siya na. Good night na, mga babies. Good night, naughty girl. Good night, baby Jethro ko.